Dito kami naggagawa. Ayan, nalis na yung mga yero. Oo. Ayan. Ay, may nakapaglagay na rin kami ng batterboard dito, tsaka nakapag-level na rin kami. Ayan, ito yung tansi niya. May poste dito sa corner. Ayan. Dumating na rin yung truck ng buhangin, isang dump truck. Dumating na buhangin. Nagtatago dito ba oh. <laughs> Ay, bale dito ibababa yung buhangin niya. At dumating na rin yung mga bakal. Yo, bante. Tapos nagbababa na rin dito yung bakal. Ay, yung mga bakal. Yung mga sipag link, carrying channel sa tubular na 2x3. Ay, dumating na rin yung mga bato niya. Bali may mga bakal doon sa taas sa sinusukatan para malaman kung ilang cubic yung laman ng isang dump truck. Tapos kukunin yung haba niya mula dito sa puwitan, tapos yung kapal. Tapos kikwintahin mo kung ilang cubic ang lalabas. Dahil dito ay lumabas 9.1 cubic. Yan, bali sinusukatan yung haba niya. Tapos i-divide ngayon siya kung ilang cubic ang lalabas. Kaya ganyan ang pagsusukat ng cubic kung ilang sa mga dump truck. Oh, abante na, abante, abante. Tatabunan yung hukay.
Tapos staying kami ngayon dito. Yan. Bali, maghahanap lang ng karton at isasapin namin dito sa bakal o kaya sa kahoy niya, pinatag na namin para masarap-sarap ang tulog. Si Tuba yun. Anong ginagawa mo katuba diyan?
Shout out mga guys.
<laughs> Pumunta sila ng talipapa at bumili ng isda.
Bigyan ng karapatan niya.
Ayan. <laughs>
Ako magsasaing, sayang tato.
Tapos malaking space dito, pwede mag-basketball doon, wala lang ring. <laughs> Parang napabayaan taghana.
Mapayapang lugar ng bahay-bahay.
<laughs> Tapos na nakapag-ukay na rin kami. Yan, hanggang doon. Pati itong kabilang side nito. Okay na, bali ang hollow block nito ay paloob, tsaka doon ay paloob siya. Tapos nagbabali ako ng stirrup dahil lalagyan natin yan ng tie beam sa ilalim para mas matibay siya at malaki kasi ang gagawin dito. Tapos maghihinang pa tayo ng mga tubo na gagawin poste. Bali ito na ibulwas na namin yung mga tubo niya. Yan. Bali yan, yung mga yan ay pagludugtong-dugtungin. Tapos yung may ilalagay ng bolt na yun, yung ilalagay doon sa tie beam, tapos hihinang. Tapos isasama na yun sa buhos. Ang bali yan ang ating mga update nitong maghapong ito. Ano? At magandang hapon sa inyong lahat. At sana sa mga hindi pa po naka-like at follow sa aking Facebook page, at paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel. At magandang hapon ulit sa inyo. At sana ay like kayo mag-ingat. Bye bye.